Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Achin Reges Mamasgiri Channel, a faith healer, also matarger. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos na at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po ano ibig sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there's something guys with a star card. Wow, there's a wish fulfillment. Ang pagtupad sa mga pangarap. Maaring ito ay hudyat ng kagalingan, pag-asa, at ang iyong kahilingan na maaaring maisakatuparan na. No? And of course, there's another, some of you guys, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, of depression, or either overthinking or fear. So, alisin mo yung takot at pangamba mo. No, kailangan palayain mo yung sarili mo sa lungkot at takot, no? At alinlangan. There is a Three of Wands, a waiting for, so waiting for ship. So some of you, kung may hinihintay ka paper document, there's a possible na makuha mo na. No, makukuha mo na yung hinihintay mo. May pasilip na maaaring maisakatuparan mo na ito. Some of you magkakaroon ng travel, no? And of course, a lot of transactions. And there's a Two of Pentacles. Timbangin mo lang. Ano man yung bagay na mahalaga at importante sa'yo. No, you're also multitasking, but definitely piliin mo lang. Ano man yung bagay na kaya mo for a meantime. Yung kaya mo mag-focus or manage. No, dahil ang nangyayari dito, naguguluhan ka, natatakot ka na, aring nangangamba ka, baka hindi mo magawa yung bagay-bagay sa ibang bagay. No, parang meron kang ba, parang kailangan nakatutok ka or nakafocus ka sa bagay na yun, pero tinanggap mo yung offer na yun. So, naguguluhan ka na paano mo masisirculate o paano mo maayos yung sistema. So, choose wisely, timbangin mo yung bagay na magiging prioritize mo lang. No? Yung kaya mo i-priority. There's an Ace of Pentacles.
Oh, there's something, a big shot, a big money coming in. There's something, a big opportunity with a new material offer. Na malaking pera talaga ang paparating sa'yo na magdadala ng stability and prosperity. Wow. And because there is something with King of Cups, no? There is something devoted for the person. Maring may sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Or pagdating sa emotion, kailangan maging mature ka at balance. Now, what is the Star card? Represent with the Six of Wands for victory. Wow. Pasabog. Talaga magtatagumpay ka na. Maaaring may mga bagay na may sa katuparan mo na. Makakamtan mo na, makakamit mo na. Ito yung hudyat ng tagumpay at hudyat ng pagbago ng ikot ng kapalaran. And there's a Devil card. Oh my God, there's a black omen. No, there is something negativities dito, guys. So some of you, kaya ka nagkakaroon ng sleepless night, anxieties, depressions, overthinking. No, kaya ka nawawala rin sa focus. That because of this Devil card. Oh, spicy. Some of you guys, may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No, maaaring may naiinggit sa'yo. Oh, let's see, clarify pa natin yan. There is the Justice card. Ay, huwag kang mag-alala. No, ano man yung bagay na ginawa nila sa'yo, no, babalik sa kanila yan. Ano man yung bagay na hinihintay mo, na hinadlangan nila, makakamtan mo. Makukuha mo pa rin. No? At maaaring makukuha nila kung ano yung naging cause and effect sa'yo or makakamtan nila ano yung consequences, no? Ano nang ginawa nila. The truth is revealed. Talagang marireveal talaga dito. And there's a Ten of Swords. No? See? There's a sabotage. Timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo kasi maaaring nasasabotahe or tinatraidor ka some of you guys. No? Dahil some of you hindi mo matutukan. Siyempre, yung iba nababaling sa ibang bagay. So, yung bagay na hindi mo na natitingnan or napagmamasdan, no, parang dun ka sinasabotahe ng mga tao sa paligid mo. Napapabayaan mo yung resource of income mo sa eksena na to. So, ang eksena, dun niya tina-target, no, para magambala ka. Ay. So, there is something, guys, with the World card. Though some of you magkakaroon ng success and of course, accomplishment. There's a world travel. Some of you magkakaroon talaga ng lot of transaction international. Ganon. Maraming ganap sa'yo sa ibang bansa or maaaring makapag-ibang bansa ka or maaaring may bago ng mundo mo, no? Na magdadala sa iyo ng malaking halaga, no? Magbabago ng estado mo at ng mundo mo. And this is something, the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Being curiosity, lagi kang maging mabusisi, no? Kung may mga nararamdamang kakaiba, you need to pay attention. Hindi yan normal, no? Kailangan maging mature ka pagdating sa mga nararamdaman mo, no? Sa mga nakikita mo. Alam mo na there's a something na mataas ang yung spiritual abilities mo na kaya mong maramdaman, no?
Masense, no? Yung tao or bagay na may kinalaman sa negative or black magic. Masisense mo nakakaiba to, it's not normal. No, ganun yung guys. And of course, there's something, guys, with the Five of Wands. See, there's a something complication or either tension. So, susubukan ka dito para hindi ka magtagumpay. No? At sinasabi sa'yo dito, huwag ka mag-alala. Ano man yung bagay na pinagdaanan mo, maaaring matapos mo na ito. No? May mga kakompetensya or kumakalaban sa'yo, no? And there's a Temper with a perfect timing, healing, no? Self-control. So, kailangan kontrolin mo yung emotions mo, yung sarili mo, no? Dahil dito niya tatitignan, no, ang iyong katatagan, parang the more na gustong-gusto mo yung bagay na yon, or there's something eagerness, no, hindi mo makukuha yung bagay na yon. So, you need to be calm. So, kailangan mo kumalma. No? Dahil dyan niya yan ipapasok, the more na gustong-gusto mo yung bagay na hindi mo yan makukuha. No? Doon niya dadaan yon. And of course, there is something, guys, with the Emperor. So there's something maturity. No, there's something respect and discipline. This is the divine masculine energy. So, kumbaga sinasabi dito, with the power of God, makakamtan mo ano man yung bagay na ninanais mo. No? Sinasabi sa'yo dito, magkaroon ka lang ng discipline, focus sa ginagawa mo. No? Hintayin mo yung tamang pagkakataon. And of course, the Wheel of Fortune is here. Wow! Iikot ang kapalaran. No? Sinabotahe ka man ng mga tao sa paligid mo, huwag kang mag-alala. No? Babalik sa kanila, makukuha nila kung ano yung naging epekto sa'yo. No? Kung ano yung naging damage sa'yo, mas mararamdaman nila higit pa sa naramdaman mo. Ganun yun. Ganun gumanti ang karma. And of course, there is something with the Eight of Pentacles. Just focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Magtuloy-tuloy ka lang sa ginagawa mo. Kaya guys, ha, maging mabuti tayo. Gumawa tayo ng mabubuting bagay at magiging mabuti ang balik. Wag na wag kang gagawa ng alam mong, 'di ba, gigisahin mo yung sarili mong mantika. Ganon. Kumbaga, alam mong babalik sa'yo. No, wag na wag kang gagawa na alam mong mararamdaman mo ang hagupit ng karma. And of course, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka lang, oh, no, how to earn, no, your money and how to save your money. And of course, there's a Magician with the power of God. Mamamanifest mo ito. Makakamit mo ito. Makukuha mo ito. Mag-focus ka lang how to being beautiful, something na magiging maganda yung ano mo eh. Parang merong word na gano'n eh, na there is a beautiful disaster na maaaring may ship out na maaaring malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na magdadala, turning vision into reality, ganon. Yung akala mo hindi mo makukuha pero biglang ang ganda pala ng kahihinatnan. No, yung sinira ka pero maganda pala yung resulta na mangyari sa buhay mo at yung magiging impact nun magre-reflect sa taong gumawa nito.
Ganda. So let's see for the outcome. There is something, the Seven Wands, that you are being protected. Huwag kang mag-alala. Protektado ka ng ating gabay. And of course, there's a Nine of Cups, there's an offer. Mag-ingat ka sa mga offer, no? Na dumarating sa buhay mo. Hindi lahat ng offer tinatanggap. And of course, there's something, guys, with the Hermit card, the answer you need this year. So, binibigyan na ng kasagutan lahat ng katanungan mo. Lahat ng bagay na gusto mong malaman, ibinibigay at nilalatag na sa'yo. Pinapakita na sa visions, intuitions mo, ang matagal mo ng katanungan at sagot sa iyong tanong. And because there is something, the Sun card, with a pure positive outcome. So, maaaring magiging positibo ang kalalabasan nito dahil ang hagupit ng karma ay maaaring bayuhin sila nito. And because there is something, guys, with the Seven of Pentacles, with a harvest moment. This is the moment na maaani ka na ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo. Diba? And because there is something, guys, with a Empress card, the revert, no? Akala nila ganun lang yon na maaaring pagkatapos kanilang pabagsakin, maaaring mamumukadkad at maaaring may bagong blessing na dumating. No, biyaya ay maaaring ipagpapala. Parating na sa buhay mo at panibagong bukas sa tatahakin mo. Kumapit ka. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So let's see, guys, no, what is additional messages with an Angel Spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Ito na yan, guys. So about sa finances and career, there is something, that Chariot card, an action and movement. So magkakaroon ng changes and development sa situations mo. Unti-unti mo na mararamdaman, mararanasan, no? At makikita ang improvement, no, na nangyayari sa buhay mo. Mismong mga mata mo ang makakatuklas. Mismong ikaw ang makakakita, no, na malaking pagbabago na magaganap pagdating sa finances mo. There is a Nine of Wands. Magtiyaga ka lang. No, magtiwala ka lang sa ating Poong Maykapal. No, kaya sinasabi dito, mag-set ka ng boundaries. Nang sa ganun, hindi ka napapasukan ng negativities. And this is the Queen of Pentacles, maging mature at practical ka how to manage and control your finances. And this is something, the Fool card. No, there's a new beginning. No? Maaring may mga bagay inosente ka sa ngayon, pero sinasabi sa ito, ibibigay sa iyo ang kamalayan ngayon. And there's something, the Four of Swords, no? Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No? Diyan niya hindi binabahagi yung dapat mong malaman. No? Listen to your inner voice. So, some of you, nag-over-fatigue din, so kailangan mo rin ng pahinga. And of course, there's an Ace of Swords with a breakthrough and mental clarity. Liliwanag sa'yo lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. There's a vision, focus, and mental clarity. Talagang liliwanag sa'yo lahat. At papasok ang mga bagong ideas. No, mararamdaman mo na ang muling pagbangon at muling pagbabago sa buhay mo. Pagdating sa love life, there's something, the Moon card. This is something a truth reveal. Ilalatag lahat ng katotohanan na dapat mong malaman.
And because there's something that go with an ending and a new beginning. Some of you guys, no, may relasyon natapos at may relasyon maaaring mabuo at maaaring magkaroon ng panibagong eksena. No, maaaring ma-revert, no, magkaroon ng reconciliations. And because there's something, guys, with the Three of Cups. Oh, there's something third parties. Mag-ingat ka, no, sa mga taong nasa paligid mo dahil maraming naiinggit sa relasyon na meron ka. And this is the King of Swords with stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No, yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa sitwasyon mo. Magkaroon ka ng disiplina. And because there's a King of Wands, something ambition, lagi mong titignan yung magiging posibilidad. No? Kailangan mas maging matalino ka na this time. Now, how to manage and control your finances, even your love life. And of course, there's a need, of course, you need to move forward. No? Pakawalan, bitawan yung mga bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa current situations mo. Diba? No, unti-unti na makukuha at matatamo yan, kailangan mo lang palayain yung sarili mo mula sa negatibong mundo. No? Hindi mo kailangan na mag-sink, parang magstay, no? Or paulit-ulit na alalahanin yung nangyari from the past, bagkus kailangan mo isipin yung mangyayari in the near future. No? Huwag mo nang isipin yung mga negatibong nakaraan. No? Kailangan tignan mo kung ano magiging plano mo at yung magiging kinabukasan mo pagdating sa buhay relasyon. No? Wala nang sisihan. Pagdating sa kalusugan, there's something that will come with a partnership. No? There's something partnership, no? Parehas kayo person mo nang nararamdaman. And there's a Queen of Wands by confidence. So, parehas, kailangan malakas ang loob nyo, matapang kayong harapin lahat ng bagay na nangyari sa inyo. There's a Knight of Swords, bibilis ang takbo ng situation. No? Lahat ng pangarap mo, lahat ng gusto mo, makakamtan mo, at magiging maganda ng kalagayan at sitwasyon mo at kalusugan mo. There's a Five of Cups. No? Iwasan mo at alisin mo yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan mo dito. No, may mga pagsisisi or panghihinayang na kailangan talagang ngayon pa lang mag-pay attention ka na kung ayaw mong tuluyan talaga magsisi. Now, there's a Six of Cups, no, there's a familiarity, there's a something na nagbibigay stress sa'yo. No, kailangan mo talagang makawala at makalaya dito from toxic environment or toxic people or toxic family, toxic friends. And there's the lovers, no? Maring there's a deep soul connection, there's a something partnership. Ibig sabihin talaga malaking epekto sa kalusugan nyo ang nangyayari sa relasyon mo. So, maaaring pares kayo na nararamdaman ng person mo, maaaring ginagambala at gumagawa sa inyo ng hindi maganda. So, let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages. Advice is request a pick a card, yes or no. So, kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. The request kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na kung anong numero ang number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below.
Then of course, guys, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Then of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga bagong subscriber and followers natin saan man sulok ng mundo. Maraming salamat po sa pagsusubaybay sa akin. No? Maraming salamat sa paghihintay ng aking reading, no? Dahil marami po tayong pasyente, pasensya na po. No, dahil sinusubukan ko po talaga makapag-reading every moment, pero ang dami nating pasyente, international and local po. So let's see what is additional messages with an angel spirit. So let's watch this. So let's see what is additional messages with a magical fire messages advices. So there is something you get the power. So ibig sabihin dito, no? Kung magagamitin mo rin yung kakayanan at kaalaman mo para masolusyonan ang mga problemang pinagdadaanan mo. No, kayang-kaya mong baguhin at kayang-kaya mong solusyonan yan. And there's a pregnancy, some of you, there's something na maaaring magbuntis ka. O maaaring magbuntis sa person mo. O maaaring there's something, a blessing coming in. Goodbye to the old, hello to the new. Kailangan mo na pakawalan na ano man yung bagay na nangyari from the past. What is additional messages with an angel spirit for Yin and Yang Oracle card? And there's a distance. So guys, no? Kailangan mo talaga dumistansya, no? Lumayo sa mga taong negatibo talaga. No, there's a fulfillment. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, it's time na para palayain mo yung sarili mo mula sa lugar na yan. And of course, there's something, guys, with a healing. See? Lahat ng bagay na ito unti-unti nang hihilom, gagaling. No, ano man yung bagay na nararamdaman mo o naranasan mo. So let's see what is the synchronicities represent what. And there's an Empress card. Talagang there's something, a revert, no? Talagang ibabalik talaga yung sigla ng buong pagkatao mo. Kailangan mo lang alagaan at mahalin ang sarili mo. There's a faith. Talaga sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. And there's a magician with the power of God. Lahat ng bagay na ito maaaring ma-manifest mo, makukuha mo, matatamo mo. Malapit mo nang maisakatuparan anumang matagal mo nang minimithi. No? What is the romance suggest for a Mystic Love Oracle deck? Okay, there's an anxieties, worries. So may mga part na nangangamba ka, natatakot ka, na nagdadala sa'yo ng anxieties. And there's a party having fun, so kailangan mo rin mag-enjoy. No? Libangin ang sarili mo. There's a snake. No? Hindi lahat ng mga taong maganda ang pakikitungo at pakikisalamuha sa'yo ay yung taong mabuti na. No? Some of them, guys, ahas, traidor. No? So, hindi lahat ng pinapakita ay mabuti, hindi lahat ng pinapakita mabuti ay mabuti na ang intensyon. So, mag-ingat po tayo. No? May nagbabalat kayo. What is Archangel Michael messages? The person you're asking is about trustworthy. Yung taong pinagkakatiwalaan mo raw ay maaaring, o yung taong kinakausap mo ay mapagkakatiwalaan mo naman daw.
For Jesus' loving quote said, "If you faith as a great mustard of seeds, you shall say unto this mountain, remove hence to the other place, and shall be removed." So see, kung nagtitiwala ka sa ating Panginoon, no? Kung yung binhi na itinanim mo, kung itong bagay na to ay hindi lalago at hindi uusad at hindi uunlad, alisin mo, alisin mo o umalis ka sa situations na yan. Humanap ka ng isang lugar kung saan ka yayabong. No, hindi mo kailangan ipagsiksikan yung sarili mo sa negatibong mundo. What is an angel's number? 24, 24 with a good times. You are worthy of affections, leisure, and pleasure. If you tell your family and friends how you feel, you find the same, you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. Parang pinapakita sa akin dito, guys, no, na lahat ng bagay na nararamdaman mo, no, at lahat ng bagay na naiisip mo, no, na shinare mo with your family and friends, no, yun yung na-sense ko in the same, in other sides, no, na maaaring some of them, guys, may taong humadlang at tumutol sa'yo dito. No, maaaring hindi lahat ng mga tao nakakasalamuha mo ay maaaring talagang kailangan mo pagkatiwalaan. No, parang may bali eh ang na-sense ko dito, no? Kumbaga sinasabi naman din dito na maaaring some of your friends and of course relatives na talagang alam mo mapagkakatiwalaan mo, pwede ka mag-open sa kanila na alam mong walang evil eye ha, na talagang maaaring parehas kayo na nararanasan, ng nararamdaman, pero kailangan alamin mo kung itong tao na to ay walang ngit-ngit at inggit sa'yo. So let's see what is additional messages with a Money Move Oracle deck. And there's a wellness. Live a healthier lifestyle. So some of you guys, no, kailangan nyo rin kumain ng mga masusustansya. At the same time, kailangan nyo rin mag-exercise, and of course, mag-stretching. No, nang sa ganun pagalawin nyo ang iyong mga katawan, nang sa ganun magiging improve na ang pag-circulate, no, ng blood nyo, ng pag-digest nyo. No, kailangan nyo talagang gumalaw-galaw. No, what lies beneath with the future? Baka some of you guys sa gym. And there's a toxic. I told you, it's all about toxic. Now, one more card, please. And there's a bag and boo. So, kailangan alisin. Tanggalin, no? At ito ay maaaring gigising sa katotohanan na may taong talagang makakasama mo for good, no? Parang may pagmulat, no? Parang mayroong pagtulak, no? Na parang ginising ka sa katotohanan, no? What is a clarifying for a love situation?
And of course, there's something, guys, with the hidden thorns. No, marami nakatagong tinik, no, dyan sa paligid mo. No, hindi lahat ng mga taong magandang pinapakitungo sa iyo ay maganda na ang intensyon. Mag-ingat po tayo. There's a true intentions na maaaring nasa likod nito. What is shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's a self-reflections, awareness improvement. Looking inwards help you see what to improve to make better choices. No, mag-ingat ka. No, at improve na yung sarili mo na huwag ka nang magpapa-apekto sa mga tao sa paligid mo. No, kailangan mo dumistansya sa kanila, huwag ka na makikipag-cooperate or huwag ka na makikipag-ugnayan sa kanila, no? Mas magkaroon ka ng distansya. What is a clarifying for life situation? No, kasi pag lubos ang tiwala, guys, diyan nakakapasok ang mga ahas. And of course, there's something, guys, with a vortex of creativity. Spiral into your creative vortex and unleashing imaginative power to manifest your dream into reality. No, parang may hipo-hipo dito, naguguluhin ka, lilinlangin ka, pero dapat alam mo kung naman yung bagay na gusto mo matamo or gusto mong makuha, no, at matupad sa mga pangarap mo. At maaaring makakamtan mo ito, no? Paikot-ikot mo ang eksena na yan, pero at the end of the time, magtatagumpay ka, makakarating ka sa rurok ng tagumpay. What is the part of the light? Represent what? What is the part of the light? Represent with the protection. See? Protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Or you are also protected. I am divinely protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protection of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me, for I walk into the light of the divine light. So see, alam mo na protektado ka ng ating gabay, na alam mo na kaugnay ka nila sa ginagawa mong magandang landasin sa buhay mo at maliwanag na plano at talagang matibay ang pananampalataya mo sa kanila. Talagang sinasabi dito, ginagabayan ka. No, na safe ka naman daw sa lahat ng bagay na gagawin mo sa buhay mo. Manalig, manampalataya at magtiwala. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Let's see, guys, no, what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. So let's start tayo with the number 1.
Number one represent what? There's a no, grinding your gears, working too hard on it, no? Kumbaga, kahit ipilit mo pa yan yung isang bagay na yan, kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo, huwag mo ipagpilitan. Na masisira at masisira lang yung utak mo dyan. Na huwag mo nang ipagpilitan pa. Number two, there is a no again. Feeling run down, tired, rough time, too much. Na masyado ka ng pagod. Kailangan mo rin ng tamang pahinga. Huwag mo nang ipilit yung sarili mo na mas lalo ka lang mauupos, no? Mas lalo ka lang na lalong hindi magtatagumpay sa gusto mong gawin sa buhay mo. Kailangan mo ipahinga at kailangan mo nang makapag-isip, no, ng tamang gagawin. No, ipahinga mo muna yung utak at isip mo sa lahat ng bagay. At even your body, no? Kailangan mo talaga magpahinga. Number two, there is a number three, there is a yes. Clearing the air, refreshing change. No, unti-unti na magbabago, sisibol na ang panibagong pag-asa. No, ito na yung tamang pagkakataon para makamit, makuha mo na ang matagal mo nang gustong matamo, no? Panahon na nito ng pagsibol. So guys, this is my weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!